Limang pinakamatabang tao sa kasaysayan. Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Sa video na ito, aalamin natin ang kanilang mga kwento, mga pagsubok na kanilang hinarap, at kung paano sila naging inspirasyon sa kabila ng kanilang kondisyon. Kaya humanda na kayo dahil ipapakilala ko sa inyo ang limang pinakamatabang tao sa buong mundo. Number one. Jon Brower Minnoch. Si Jon Brower Minnoch, ang taong may hawak ng record ng pinakamabigat na taong naitala sa kasaysayan. Siya ang kinikilalang pinakamabigat na tao sa buong mundo. Si Jon ay ipinanganak sa Bainbridge Island, Washington noong nineteen forty-one. Lumaki siya sa isang simpleng pamumuhay, ngunit hindi nagtagal ay napansin na ang kanyang kakaibang timbang. Sa edad na tatlumpu't anim, na-diagnose si Jon na may massive edema, isang kondisyon kung saan naiipon ang sobrang tubig sa katawan. Ang kondisyong ito ay nagdulot ng matinding pagtaas ng kanyang timbang. Dahil dito, umabot ang kanyang timbang sa mahigit anim na raan at tatlumpu't limang kilo. Isipin niyo yun mga kaibigan, parang kasing bigat na siya ng isang kotse. Hindi biro ang bigat na ito at nagdulot ito ng maraming komplikasyon sa kanyang kalusugan. Kaya noong nineteen seventy-eight, dinala si Jon sa University of Washington Medical Center dahil sa hirap sa paghinga. Ang kanyang kondisyon ay naging mas seryoso kaya't kinailangan niyang manatili sa ospital. Dito siya nanatili ng halos dalawang taon kung saan sumailalim siya sa mahigpit na diet at therapy. Ang kanyang mga doktor ay nagtrabaho ng husto upang matulungan siyang mabawasan ang kanyang timbang. Sa loob ng dalawang taon, nakapagbawas si Jon ng mahigit apat na raan at labing siyam na kilo. Isang malaking accomplishment ito. Ang kanyang pagbawas ng timbang ay isang patunay ng kanyang determinasyon at ang dedikasyon ng kanyang mga doktor. Noong September ten, nineteen eighty-three, pumanaw si Jon sa edad na apatnapu't isa. Ang kanyang kwento ay nananatiling isang paalala ng mga hamon at tagumpay na kanyang hinarap sa kanyang buhay. Number two. Khalid bin Mohsen Shaari. Si Khalid bin Mohsen Shaari, isang Saudi national na minsang tinawag na pinakamabigat na taong nabubuhay pa. Si Khalid ay ipinanganak noong nineteen ninety-one at lumaki sa Riyadh, Saudi Arabia. At noong two thousand twelve, iniutos ni King Abdullah ng Saudi Arabia na dalhin si Khalid sa King Fahd Medical City sa Riyadh para gamutin. Sa tulong ng mga doktor, nutritionist at physical therapist, sinimulan ni Khalid ang kanyang paglalakbay sa pagbabawas ng timbang. Sa loob ng anim na buwan, nakapagbawas si Khalid ng mahigit tatlong daan at dalawampung kilo. Isang malaking tagumpay ito para kay Khalid at sa kanyang pamilya. Sa wakas, nakakalakad na siya ulit at nakakagawa na ng mga bagay na hindi niya magawa noon. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na kahit gaano kahirap ang isang sitwasyon, may pag-asa pa rin kung may determinasyon at suporta mula sa mga mahal sa buhay.
Number three. Manuel Uribe. Si Manuel Uribe, isang Mexican national na nakilala bilang isa sa pinakamabigat na tao sa mundo. Ang kanyang kwento ay puno ng pagsubok, pag-asa at inspirasyon. Si Manuel ay ipinanganak noong June eleven, nineteen sixty-five sa Monterrey, Mexico. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya at nagkaroon ng normal na kabataan. Ngunit lumala ito noong early twenties niya, kung kailan umabot ang kanyang timbang sa mahigit five hundred ninety-seven kilograms. Ang kanyang labis na katabaan ay nagdulot ng maraming komplikasyon sa kanyang kalusugan. Dahil sa kanyang kondisyon, hindi na makabangon sa kama si Manuel at nakaratay na lamang sa loob ng maraming taon. Ang kanyang buhay ay naging limitado sa loob ng apat na sulok ng kanyang kwarto. Ngunit noong two thousand six, nagbago ang lahat nang makilala niya si Claudia Solis, isang babaeng nagpakita sa kanya ng tunay na pagmamahal at suporta. Si Claudia ay naging ilaw sa madilim na bahagi ng kanyang buhay. Sa tulong ni Claudia at ng mga doktor, sinimulan ni Manuel ang kanyang paglalakbay sa pagbabawas ng timbang. Ang kanilang pagsasama ay nagbigay ng bagong pag-asa kay Manuel. Sa pamamagitan ng mahigpit na diet at ehersisyo, nakapagbawas si Manuel ng mahigit two hundred thirty kilograms. Isang malaking tagumpay ito para kay Manuel. Ang kanyang dedikasyon at determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa marami. Bagamat pumanaw si Manuel noong May twenty-six, two thousand fifteen, dahil sa komplikasyon sa atay, naging inspirasyon pa rin siya sa marami dahil sa kanyang determinasyon at kwento ng pag-ibig. Ang kanyang buhay ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano kahirap ang sitwasyon, may pag-asa at pagmamahal na magbibigay lakas sa atin. Number four. Juan Pedro Franco. Si Juan Pedro Franco, isang Mexican national na minsang tinawag na pinakamabigat na tao sa mundo. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon sa marami. Si Juan ay ipinanganak noong nineteen eighty-five sa Aguascalientes, Mexico. Sa murang edad, normal ang kanyang timbang, ngunit nagbago ang lahat nang siya ay magbinata, kung kailan na-diagnose siya na may hypothyroidism at diabetes. Ang mga kondisyong ito ay nagdulot ng mabilis na pagtaas ng kanyang timbang. Dahil sa kanyang kondisyon, patuloy na tumaas ang kanyang timbang hanggang sa umabot ito sa mahigit five hundred ninety kilograms. Ang kanyang kalagayan ay naging napakahirap. Noong two thousand sixteen, dinala si Juan sa Guadalajara, Mexico, para sumailalim sa gastric bypass surgery. Ang operasyong ito ay nagbigay ng bagong pag-asa sa kanya.
Ito ay isang uri ng operasyon na naglalayong tulungan ang mga taong obese na magbawas ng timbang. Ang proseso ay hindi madali, ngunit si Juan ay determinado. Sa tulong ng mga doktor, nutritionist at physical therapist, sinimulan ni Juan ang kanyang paglalakbay sa pagbabawas ng timbang. Ang kanyang dedikasyon ay kahanga-hanga. Sa loob ng tatlong taon, nakapagbawas si Juan ng mahigit three hundred twenty kilograms. Isang malaking tagumpay ito para kay Juan. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa marami. Sa wakas, nakakalakad na siyang muli at nakakagawa na ng mga bagay na hindi niya magawa noon. Ang kanyang pagbabalik sa normal na buhay ay isang patunay ng kanyang lakas at determinasyon. Number five. Robert Earl Hughes. Si Robert Earl Hughes, isang American na kinilala bilang isa sa pinakamabigat na tao sa kasaysayan. Si Robert ay ipinanganak noong June four, nineteen twenty-six sa Bayless, Illinois, U S A. Sa edad na anim, tumitimbang na siya ng halos ninety-two kilograms. At sa edad na ten, umabot na sa one hundred seventy kilograms ang kanyang timbang. Sa kabila ng kanyang kondisyon, sinubukan ni Robert na mamuhay ng normal. Nag-aral siya, nagtrabaho, at nakipagsalamuha sa ibang tao. Ngunit dahil sa kanyang sobrang bigat, nahirapan siyang gawin ang mga bagay na ginagawa ng mga normal na tao. Noong nineteen fifty-eight, nagkasakit si Robert ng tigdas. Noong July ten, nineteen fifty-eight, pumanaw si Robert sa edad na thirty-two. At ayan na nga mga kaibigan, nakilala natin ang limang pinakamatabang tao sa buong mundo. Grabe no? Nakakabilib ang mga kwento nila. May mga pinagdaanan man sila, hindi pa rin sila sumuko. Kaya kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-like at i-share na sa lahat ng social media accounts ninyo. At syempre mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para updated kayo sa mga bagong videos ko. Paalam hanggang sa susunod na kwentuhan.